Personally, as a committee chair on health, ayaw ko pong magkaroon ng lockdown. Sino bang gustong makulong? Sino bang gustong makulong ng napakatagal? Dahil marami pong magugutom. Tuwing nagsasara, gutom yung Pilipino, maraming nawawalan ng trabaho. Pero hindi po kaya ng gobyerno sagutin ang lahat. Kailangan po ang tulong at kooperasyon at disiplina ng bawat isa. Kung ayaw niyong magsara, ayaw niyong mag-lockdown, sumunod tayo sa paalala ng gobyerno at magpabakuna kayo. Mas protektado po kayo.
So lockdown is not something that you will recommend to the president?
And wala pong may gusto ng lockdown. I'm sure even the IATF, even the economic manager, and even the yung health experts natin, ayaw rin po ng lockdown. Ito, tingnan mo ngayon, ha, galing, itong balitang ito galing sa mga hospital. May mga hospital na po rito sa ating sa NCR na wala nang ni isang case, wala na po. So ang ganda na po ng takbo. Huwag nating sayangin. Ngayon may nabalita ang dalawang case of Omicron dahil po ito sa ating paghihigpit sa ating border. Doon po nakita at buti na lang po naagapan kaagad at sana po hindi kumalat.